So today's video is pupuntahan natin yung sinasabi nilang Desyerto sa Buenavista. Ito parang ano talaga oh, parang nasa Dubai ka sa Fujairah. Desyerto talagang ano, tingin ko dito. Tuyong-tuyo eh.
Aha.
Ikot tayo dito. Desyerto na.
Yeah.
Lalim ng mga ratso. <laughs> Pang motocross na to ah. <laughs> Ala. Kanan tayo. Desyerto. Bakit kaya tinawag to nila dito na desyerto? Para talagang desert, no? Ay, ito pala yung ano, cockpit arena ng Buenavista, yan, no? Yung sabungan nila. Yan. Dito. Ako, may mga marking dito. Baka may mga landmine dito. Ayan, no? Baka may mga landmine dito. Delikado. Alis tayo dito. Ayan, no? Naka-yellow. Warning. <laughs> Grabing init dito, no? Para akong nasa Dubai, Fujairah. O kaya lahat ng mga ano, mga lugar sa Middle East. Lupit. Sabi, dito tayo. Ang pangalan pala nito is ano pala, eh? Tingnan natin. May pangalan dito eh.
Aha.
May pangalan, no? Eh? Cabeza de Buenavista. Wala pa yung ano, Buenavista pa nakalagay. So dito tayo sa kabila. Malayo na tayo dyan eh. Dito tayo. Yun, no? Ah, may simento dito. Pero one lane lang. Dito tayo sa off-road. Para naman tayong ano dyan sa simento. Dito tayo. Oh. Yan. Oh, di ba? Ang ganda. Off-road tayo. Disyerto. Ha, huwag muna tayo didiretso dito. Kakaliwa tayo. Parang may maganda dito. Parang dinaanan na to ng pison. Yun, oh. Oh, di ba? Oh. Ba't ibang kulay? May brown, may itim.
Ah.
Yun ang lupa dito.
Galing mo, tol.
Tapos dead end doon sa unahan. Ayan, oh. Pwede naman tayo lulusot dyan, pero parang bitin pa ako. Balik tayo, ha. Yun.
Sarap pag road trip dito sa ano nila. Disyerto nila.
Yeah.
So dito tayo. You know. Mm, diba? Muntik nang matamaan yung ano, nag-slide yung likod kong gulong. Muntik nang matamaan yung landmine. Ah, meron din pala dito sa kaliwa.
Aha.
Dito tayo, parang extreme dito. Okay. Hihi. Okay. Ganda dito mag ano, practice ng off-road. Yan ang highway mga katripo. Yan, papuntang Butuan yan. Ito, may landmine na naman dito. Woo! Tapos dito tayo, kakaliwa. Sobrang lutang kasi ng ano, buhangin yung ano niya, lupa. Kaya medyo tatagilid ka talaga na kung maano mo. Sobrang gilid. Dito na naman tayo sa itim. You know. Okay.
<laughs> Galing ah.
Oo. Yung mga hindi pa nakapunta sa desert ng Buenavista, oh, nandito lang to. Sa Manapa area. So lalabas na ako sa highway. Ito na yung Butuan Cagayan National Road. Okay. You know. Oh, see. Thank you for watching mga katrip.